Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Para pag-usapan ang napakahalagang usapin ng mental health and wellness, kasama natin ang isang eksperto sa pribadong espesyal na edukasyon, isang expressive arts at mental health practitioner. Ang ating guest expert ay kasalukuyang nagtuturo sa Assumption College San Lorenzo at De La Salle University Brother Andrew Gonzalez College of Education. Siya rin ay isang registered nurse, licensed professional teacher, a certified therapeutic arts life coach, happiness coach, a focusing-oriented expressive arts practitioner from FOAT Institute in California, and also a certified focusing professional from the International Focusing Institute. Ayan, tunay na expert talaga ang ating kasama ngayong araw. Nagtapos din siya ng Master of Arts in Education degree with a major in Special Education from the University of the Philippines, specializing in children with chronic illnesses, behavior problems, and autism. Additionally, meron din siyang Doctor of Philosophy in Education degree, majoring in Educational Psychology from the UP College of Education. Tunay ngang pinagkakatiwalaan ng Health Check Plus ng ating mga eksperto. Let us all welcome Dr. Dominic Torralba Paguio. Doc Dom, pakibati po muna ang ating mga health checkers.
Magandang araw sa lahat ng mga health checkers na nanonood at nanonood sa atin ngayong araw na to.
Sir Dom, kanina po ay nabanggit ang tungkol sa malaking ginagampanan ng pamilya at ng komunidad sa ating mga kabataan na may mental health concerns. In general po ba, ano ang mga maaaring gawin upang ma-promote ang mental health and well-being ng ating mga kapamilya?
So sa pamilya, pag pinag-usapan natin yan yung basic na component or the basic unit of our society, no? The Filipino culture is based on the family. It operates as the family. And then marami tayong napapanood ngayon ng mga vlogs tungkol dun sa core value ng Filipino culture, which is the kapwa. No, na pag sinabi natin na kapwa, hindi lang siya yung loosely translated as other, but rather it's a shared inner reality na kumbaga ang isang bagay na mangyari sa isang pamilya ng isang miyembro ng pamilya ay makakaapekto sa buong unit, no, na involved silang lahat doon. Kaya importante na sa usaping mental health, no, sa usaping kalusugang pangkaisipan, na ang pamilya natin ay maging supportive, no? So importante yung communication, Open communication within the family na merong pagmamahal at respeto sa bawat isa. Respeto na ibig sabihin natin na ginagalang natin yung individualidad ng bawat isang miyembro ng pamilya, na hindi tayo yung mangingibabaw dun sa ano, na hindi tatapakan yung kanilang karapatan maging individual, na hindi natin ine-expect na lahat ng miyembro ng pamilya, although may mga values tayo na magkakatulad, hindi tayo magkapareho. No? Importante na lumabas yun doon sa mga usapin, kung makikipag-communicate tayo sa mga magulang na nakikinig sa atin ngayon at nanonood sa atin, na importante na igalang natin yung mga bagay na nasa isipan, mga damdamin ng mga anak natin. Hindi po pwede sabihin natin na bawal yan, bawal yan. In a traditional family setup, gano'n ang nangyayari, di ba? Ako, lumaki ako sa ganong sitwasyon na yung pamilya ang nagdedesisyon para sa anak. Pero dumating na tayo sa punto kasi ng, especially after the pandemic, na importante na mabigyan tugon yung mga pangangailangan pangkaisipan ng bawat isa, naging mas palpable or naging mas ramdam natin yung pangangailangan na masuportahan ang mental health ng bawat isa. So yun, so communication na may respeto, na may pagmamahal, na ang pamilya, although isang unit siya, composed siya ng iba-ibang individual na hindi magkakatulad. Sa pamilya tayo, may iba pa rin tayo mga kaisipan, may iba-iba tayong mga damdamin na kailangan natin igalang at i-recognize natin, acknowledge natin.
Ang ganda po, Doc Dom, nung nabanggit ninyo, no, talagang yung konsepto ng kapwa sa ating Filipino culture, no?
So,
So talagang kailangan may communication na may respect at pagmamahal. Nabanggit niyo po kanina na karamihan po tayo ay na lumaki, no, sa mga bawal yan, ganyan, no? Pwede niyo po bang bigyan ng example ang ating mga magulang health checkers ngayon kung paano po ba yung itsura nitong magalang na may pagmamahal at respetong communication, lalo-lalo na po kapag nakikipag-usap po sila sa kanilang mga anak?
katulad na lamang ng issue ng paggamit ng social media or ng gadgets, di ba? Kadalasang away yan sa pamilya, isang malaking issue yan na sabihin ng nanay, kasi cellphone mo yan, di ba? Naging ano na nga yan, naging meme na nga yan sa social media, kaka-cellphone mo yan. Yung mga ganong mga sabi na yung kaka-cellphone mo yan, hindi siya nag-e-encourage ng communication.
So, pwede mo naman sabihin doon sa anak mo, "Anak, napapansin ko na yung meron kang mga assignments na hindi nagagawa, ano kaya sa tingin mo ang dahilan at hindi mo nabibigyan ng oras ito?" So yung ganon. Although mas mahaba kasing proseso talaga yan. At naiintindihan ko minsan yung mga magulang, ang dami nilang ginagawa, lalo na ang mga nanay, na para sabihin na, "Eh, oras yan." Pero kung talagang may pagmamahal tayo at talagang may care tayo doon sa anak natin na habang lumalaki sila, eh, bibigyan talaga natin dapat ng oras, di ba? So yun nga, yung ganon. Ano sa tingin mo? Sa tingin mo ba kapag binawasan mo yung paggamit mo ng cellphone, yung babad mo sa social media, sa tingin mo mabibigyan mo ba ng karampatang oras yung pag-aaral? Ano bang mga goals mo? Ano bang gusto mo sa buhay? No, yung ganon, sometimes over the dinner table, pwede natin pag-usapan, ano ba yung gusto mo sa buhay? O sa paanong paraan mo kaya yan maaabot? How will you attain that? O, paano, ano kailangan mga gawin natin? No? Tapos pwede mo sabihin, kasi napapansin ko na ang dalas mo mag-cellphone, ang dalas mo nasa social media, sa tingin mo ba nakakatulong yan doon sa mga goals mo? Maa-attain mo ba yung goals mo kung gagamitin mo yan? Kaya lang, minsan yung mga kabataan sasabihin nila, eh ma, kasi sa schoolwork, dito kami nag-uusap. Pero sa na dun lang ba nagagamit yon, no? Na yung pag-uusap. And then we also have to, parents have to be aware, no? They have to talk to their kids, no? Para at least aware sila sa nangyayari sa social media. Kasi mga predators na nandiyan sa social media, no, na hindi natin mga very shady personalities na hindi mapagkakatiwalaan. So part ng protection natin sa anak natin, eh dapat alam din natin. Kaya importante open communication na open din sa atin yung mga anak natin kung ano yung nangyayari sa social media nila bukod dun sa real life nila. No? And we have to recognize that, especially as parents, we have to recognize that the world that our kids are living in now is totally different from the world that we lived in before. Before, it was just reality. The only gadget or the only screen time that we know of is the television. But for kids now, they have lives na different. Meron silang social media life, meron silang virtual life, and then they have the real life. So, yun yung mga ibang mga issue. Yung siguro an example of how we can show respect do sa individuality and how we can open up the communication.
Ang ganda, Doc Dom, yung mga sinabi ninyo talagang relate na relate. I'm sure yung mga nanay at tatay natin na nakikinig at nanonood ngayon dito. So, kanina na pag-usapan po natin about sa family at yung mga anak po nila. Ngayon po, gusto naming tanungin at I'm sure ito ay tanong din ng ating mga health checkers, may pagkakaiba po ba sa mga dapat gawin sa mga bata na lumalaki pa at sa ating mga seniors para sa kanilang mental health and wellness?
Oh, definitely, no? Definitely magkaiba yan. Kasi una-una, ang development magkaiba, iba-iba yan, no? So, base sa pag-aaral ko, no, may mga iba-ibang teorya na nagsasabi na ganyan, na iba ang mga pangangailangan developmental needs ng isang bata sa matanda. Katulad na lamang kung let's say, sa bata nga lang, iba-iba ang needs nila as they grow older. As an infant, it's more about caring and then yung knowing that the parent is there to take care of them. Now, as they grow older, and then ito din isang importante dyan, the parenting should evolve. No, as the child grows older, dapat the parenting also evolves. Hindi po pwedeng yung parenting mo na ginagawa mo dun sa preschooler mo will be the same kind of parenting na gagawin mo sa isang teenager pag teenager na yung anak mo. Dapat mag-evolve din. And as they grow older kasi, nadidevelop yung kanilang pagiging individual. So, medyo you loosen the reins a little bit. Hindi po pwedeng mas maging kasing stricto ka magmula nung maliit pa siya, na kasi alam mo naman na hindi pa siya ganun ka-aware sa mundo, sa mga gagawin na compared for a teenager na medyo kailangan you loosen the reins kasi we don't want the kids to be resentful of the parents. We don't want them na magalit din sa atin masyado nakasakal. Lalo na pag matanda na, iba na din kailangan nila, katulad ng mga lolo't lola na kasi dumarating niya sa punto ng buhay nila na parang nafe-feel nila na dahil matanda na ako, wala na ba akong pakinabang? So, para sa atin, kung may mga kasama tayong mga nakatatanda sa bahay, nai-involve pa rin sila, involve pa rin natin sila sa decision making, na ma-feel pa rin nila na kailangan sila, na meron pa rin sila silbi sa bahay, na hindi lang sila pabigat, no? Kailangan konsultahin, no? Kailangan pa rin i-honor natin yung mga matanda. Part ng respeto sa matatanda and at the same time also to support their mental health din also, na ma-feel nila yung self-esteem nila hindi bumagsak. Yeah.
Magandang napaalalahanan tayo ni Doc Dom, mga health checkers, no, sa mga pwede nating gawin sa ating mga lumalaking bata at sa mga kasama nating seniors, no. Pero Doc Dom, alam niyo po, maraming health checkers ang nagtatanong, and bilang expert po sa field ng mental health, ano po ba yung mga suportang available sa ating mga Pinoy para mapanatili ang ating mental health and wellness?
Marami mga suporta, katulad na lamang, di ba, nitong nakaraan I think if I'm not mistaken, it was 2018 no ang Mental Health Act ay na ratify at na naaprubahan sa ating gobyerno. So meron ng batas na nagpoprotekta, meron ng mga serbisyo na makatao at may kalidad ng mga serbisyo na available tulad na lamang ng National Center for Mental Health, the Philippine General Hospital. Meron din tayong yung Philippine Mental Health Association na maaaring ma-access nyo online and they offer free counseling, no, kung kinakailangan. Meron din mga programa na inilunsad sa mga local government units, sa mga LGUs tulad ng yung community-based mental health programs na kung saan ang mga barangay health workers ay nagkaroon ng training tungkol sa primary health care, psychological first aid, nagkaroon sila ng training kung paano ang stress management. Dahil trained sila, pwede silang matap, pwede nyo silang malapitan kung kinakailangan ng mental health support. At marami pang iba-ibang mga may mga hotlines na available, no? May mga hotlines na available tayo. Pero kung let's say meron ng psychiatric emergency na, katulad na lamang ng nananakit o pananakit ng sarili, no, may mga ospital na available tayo na madadalhan natin dito na nagpo-provide ng may kalidad na mga serbisyo. Yun. So may mga nagaganap naman din, and then marami din ang ating gobyerno ay aktibo din, no, aktibo din sa paggawa ng mga batas kasi kinakailangan ng batas para maging malakas yung suporta pag nag-implement, katulad na lamang ng RA 11650 or the Inclusive Education Law na ang ating mga paaralan ngayon na pampubliko ay inclusive na, meaning meron ng malaki na yung tsansa ng ating mga kamag-anak, mga anak na may disability ay maturuan, makakakuha ng edukasyon, no, sa isang paaralan na malapit sa inyo, no? So and then also andyan ang RA 11313, which is the Safe Spaces Act, kasi importante din sa ating mental health na maramdaman natin na ligtas tayo. Ligtas tayo physically, ligtas tayo emotionally, no, na hindi yung natatakot ka tuwing naglalakad ka sa labas, no? So marami mga batas na naipatupad at ngayon dahil sa may mga batas na gano'n, may mga programa din na kaakibat yan.
Nakakatuwa, Doc Dom, na sa mga nabanggit ninyo, mukhang aktibo ang ating gobyerno, ang ating community, no? Para mas mapalawag pa itong mga ating mga programa at suporta para sa mental health and wellness ng bawat Pilipino. So, napag-usapan po natin kanina yung ating mga youth, no? So, meron po ba kayong mga masasuggest na mga activities para sa kapwa nila kabataan, no? Para sa kanilang mental health and wellness?
Isa sa mga ginagawa ngayon ay pagpapalakas ng mental health support sa mga paaralan, no, sa educational institutions, no. So sa mga kabataan, no, in-encourage ko na maging aktibo din kayo doon para malaman ninyo kung paano niyo masusuportahan ang isa't isa. Lalo na Pilipino nga yung kapwa, no, na yung pagkonsulta sa isang professional sa ngayon, even up until now, medyo bago ito sa atin, no? Nagkaroon lang tayo ng more awareness about it during the pandemic, no? Nung ang karamihan sa atin ay dumaan sa isang mental health crisis because of the pandemic, no? Yun, kasi bago yung pandemya, parang tayo, pag meron tayong pinagdadaanan, hahanap ka lang ng kamag-anak o kakilala na you feel safe with, and then yun yung kausapin mo, kaibigan, hindi ka pupunta sa isang professional kasi may stigma pa. Pero nga, stigma, and then marami namang mga programa katulad nga sa mga workplaces, no? Marami mga workplaces ngayon, mga kumpanya na meron silang mga mental health programs, no? Inaano ko lang na maging aktibo tayo, especially for the youth, maging aktibo tayo sa mga, para malaman natin paano ba tayo makikinig. Kasi no, yung pag mga ganyan, lalapit sa atin yung kaibigan natin, hindi natin kailangan mag-advise. Ang kailangan lang naman nilang malaman is yung may nakikinig sa kanila at merong nagka-try na intindihin sila. No? So yung pakikinig lang, no? Yung how to listen actively, yun, isa yun sa mga skill na importanteng malaman ng mga kabataan. Another is yung, dahil ang health nga, according to the WHO, it's the total package yan, ang health natin. Hindi mo pwedeng pagpira-piraso niya yung physical, yung spiritual. Hindi, lahat yan kabit-kabit. No, lahat kabit yung health, at napag-alaman yan sa napakaraming pag-aaral. No, sa mga napakaraming mga pananaliksik na laman na kabit-kabit yan. So, importante din maging physically active tayo, no? Importante din na maging sociable tayo, na lumabas tayo at makisalamuha, pero maging mapili din tayo sa pakikisalamuhaan natin kasi dahil meron din mga tao na may mga may hindi magandang impluwensya sa atin. So importante yung sa SK, no, na magkaroon ng mga programa na para ang mga kabataan ay magkaroon ng awareness sa hindi magandang epekto ng droga, no, sa atin, no, and then how to keep yourself socially, mentally, cognitively, and emotionally healthy. Yun. So, sa mga kabataan, no, maging active, and I'm sure doon sa mga eskwelahan ninyo may mga programa tungkol sa mental health na ginagawa, makialam, makialam at mag-participate doon sa mga ganong mga activities.
Ang dami niyo pong nabanggit na mga ways, Doc Dom, no, kung paano kami pwedeng makisali at makialam talaga dito sa usaping mental health and wellness at kung paano matutulungan ng isa't isa para mas maging healthy, no, ang ating kabuang pagkatao. Yan. So, kanina po nabanggit ninyo na madalas po tayo ay hindi lumalapit sa mga professional, no? And usually, mga kaibigan, yan yung mga nilalapitan po natin o di kaya mga kapamilya. Ano po ang inyong maipapayo para po sa mga nakikinig dito, no? Yung sila naman yung nagbibigay ng suporta kasi madalas sila ay na-overwhelm, no? So ano po yung mga tips ninyo para sila naman po mismo ay maiwasan ang pagkaka-overwhelm?
Yeah, oo. Merong mga support groups na existing, so maganda na magsaliksik, no? Alamin natin kung saan makakasali doon sa mga support groups na yon, no? May mga support groups na katulad na lamang ng mga yung may mga psychiatric concerns, no? Like let's say may depression, mga kapamilya na may depression, meron yung mga ano. And then dahil nga we are in the age of social media, no? Madali nang malaman to, may mga Facebook groups na pwedeng, alam mo yung mapaghingahan mo ng mga pinagdadaanan mo, and then makakuha din ng mga tips kung paano. May maraming mga support groups sa ng mga disability, no, which I am very active in, no, sa mga autism, ADHD, and also siguro one thing na magagawa din natin is yung wag na ano, yung maglaan ng konting oras para sa sarili. No, wag, although gusto nating tulungan yung ating mga kaanak, kapamilya na may pinagdadaanan na ibuhos lahat ng oras natin, maglaan din tayo. At hindi kinakailangan mahabang oras. It can be a few minutes of meditating. No, yan yung practice ko. It's mindfulness-based na practice. No? Na umupo lang minsan, focus sa paghinga, and then yung siguro ituro ko na din yung tinatawag natin square breathing. No? Square breathing, you inhale for 4 seconds, inhale. Kasi parang mai-imagine mo gumagawa ka ng square. Kaya siya square breathing. So inhale for 4 seconds. Hold for 4 seconds. Exhale for 4 seconds. Then hold again for 4 seconds. Inhale again. 4 seconds. Hold 4 seconds. Exhale 4 seconds. And then hold again for 4 seconds. No, so gawa ka, siguro huminga ka ng mga limang ganon. Maaari ding Other than yung breathing, siguro if may mapupuntahan kang garden or isang lugar na may nature, siguro maglaan ka ng mga a few minutes lang to just walk around, breathe the fresh air, amuyin yung hangin. Iba ang hangin pag may mga halaman eh. Medyo iba yan. Lalo na kung nasa city ka naman, no, magkaroon ka lang ng time, na konting time na maglakad-lakad ka lang. Then mas mga bagay-bagay, just be in the now. No, be now, focusing on the present, no, na naglalakad-lakad ka, ina-appreciate mo na sa paligid mo, it helps bring well-being into your life. So, yun yung practical tips, but yeah. So,
Ang ganda nung nabanggit niyo, Doc Dom, na be in the now. Ano, madalas po tayo napakadaming iniisip, no? And natutuwa po ako sa mga tips na naibigay ninyo sa aming mga health checkers, no? Kasi ito yung pinakasimpleng square breathing na ginawa natin kanina ay walang bayad, free, madaling gawin, no? So anyone can actually do it, no? And ito pala ay talagang pwedeng makatulong para hindi tayo ay ma-overwhelm, no, sa mga bagay-bagay sa ating buhay. So napakadami na nating napag-usapan ngayon, Doc Dom, and I'm sure po marami pa tayong sa dami po ng component ng mental health and wellness, no? So very excited po kami na sana ay maimbita ulit kayo sa susunod dito sa Health Check Plus. Pero bago po natin isara ang ating interview, kapag po meron kayong mga health checkers na nanonood na gusto po kayong ikonsultahin, meron po ba kayong clinic or saan po nila kayo pwedeng mahanap?
pwede naman akong i-contact sa email nila ako sa aking personal email na dtpaguio@gmail.com.
Yan. So, mga health checkers, at maraming salamat po, Doc Dom, no, sa paglalapit ng inyong clinic at serbisyo sa ating mga health checkers. So, mensahe niyo po para isara sa ang ating interview, lalong-lalo na sa mga kamag-anak, kaibigan na sumusuporta sa mga mahal sa buhay na may pinagdaraanang crisis sa mental health.
Siguro huling mensahe ko would be that ang mental health po o pangkalusugang pangkaisipan ay napaka-importante, napakahalaga dahil ito ay makakaapekto sa atin, sa ating functioning, sa ating pagtatrabaho. Kung tayo ay may pinagdadaanan, makakaapekto ito sa trabaho. At pag naapektuhan ng trabaho natin, maapektuhan ng marami, marami pang mga bagay sa ating lipunan. So, sa ating buhay, no? So, isa siguro sa mga maiiwan ko lang ay huwag matakot or huwag mahiyang lumapit, no? Kung sa tingin mo ay kinakailangan mo na ng tulong, Hindi kahinaan ang paghingi ng tulong. Ito ay actually kalakasan dahil alam mo, ikaw ay aware sa kung ano yung limitasyon mo bilang isang tao, kung ano yung kaya mo pa at kung ano yung kailangan mo na ihingi ng tulong. Hindi kahinaan yun, kundi isang uri siya ng katapangan, no? Na matapang ka, na harapin na kailangan mo ng tulong. At kapag nalaman mo na may tulong na available. So, maraming salamat, Teacher Eli.
Maraming maraming salamat pong muli, Dr. Dominic Toralba Paguio.
Okay.
Samahan niyo po muli kami sa susunod na linggo. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Be a health checker.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to 4,000 subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na abot na tayo sa 10,000 subscribers bago magtapos ang 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!